Dili siya nagsugod bago siya nakakabot og ingani. Ah, oh, di ba? Ay, nagulit.
Matats, nata karon sa swimming pool kay gipaadto ta sa ato mga amigo, amiga. Tanaw to kung say handa dito sa binaa. Ato sudlon. Pag-abot ato sa sulod, matas, nagnilingkuray sila kay nagtagay di ay no. Siyempre kay medyo naulihi man ta, maminaw sa ta sa plastada. Siyempre, matas, basta ligo-ligo gani di jud na mawala ang tagay no. Mao nang gitawag ta diya kay pasyaton ta. Siyempre ato man ang brands kay ngano man coconut wine man na. Kaninyo nakita ang mga tao, matas, ato agi po ng mga viewers no, followers ato ni nagasubaybay ni sa ato mga video og sige po nag-share sa ato mga video. Mo nang di ta kadili ani sila pag sila ang manawag sa tawa mo nang atong respetuhan og tagay. Kana ko giinom, matas, bahalina na no nga naihalo og Pepsi. Karon pag human natong shot, matas, atong silipon ang lamisa ko unsay sulod didto kay siyempre apil naman na sa atong giadto diha.
Wala ka nun ba?
Video lang. Bangulit ta. Pagka buinas, matats, wa jud ta kaapas bisag isa na lang kahiwa sa karne dira no kay daghan sila balon nga karne ganiha og mga isda nga sinugba. Siguro ang isda nga sinugba da mao pay nabilin kay mao man jud ni maulahi, mauna man jud tong karne. Pero okay lang, matats, kay akong tuyo diha nga makahimo lang og content kay na ako mapakita karong adlaw kay wa jud tay isda-isda karon. Mao nang atong gisuroy diha ang liguanan no kay naa mo pud pang bata og naa pud pang dagko. So wa tay mahimo ana, matats, kay nga naman na late jud tag pila ka minuto mo nang atong gihimo diha. Na human di ay. Matats. Ulihin na silang pagkaon na. <laughs> Bahalina ang napsa na to. Maligo na lang tayo para makabawi ta. Barato na entrance si Matats. 40 lang. Oh, lingaw kay mga kabataan no. Ang entrance sa anak, matas, 50 ang dagko, 30 ang bata. Unahan lang ni sa amo gamay, matas no, pwede ra baktason, pwede gud masakay. Pero naa rin sa kilid sa sapa, matats, kay ingani kahetik ang mga swimming pool diri sa Gensan. Kung liguanan lang ato isgutan, matats, perting pagkadaghana diri sa Gensan no, gawas anang dagat. Swimming pool daghan kaayo, matats, magusto mo kung asa inyong gusto diri.
Dili siya nagsugod bago siya nakakabot og ingani. Ah, oh, di ba? Ay, nagulit.
O di ba mao to'y pinakabagtik nga tagay, matats, kay ning iyang giinom bahalina gihapon ni kaso lang walay halo nga Pepsi or Ponsi. Sa tinuod lang, matats, perting pagkalamia imnon ang bahalina no, lahi ra jud sa tuba. Sa nangutana dira ha, dili to siya tuba, bahalina to siya. Lahi ang tuba kay ang tuba bag-ong dawat, ang halo sa tuba tungog lang. Kaning bahalina gi-refine pa ni siya sa sulod sa isa ka bulan or pila ba ka semana ayha na to haloan og Pepsi. To na kameraman, matats. Naligo ng kameraman na to. Nakahilo. Di ko gusto mo adto siya jud mingon nga suroy ta didto. Tugnaw kay panahon pero di mo ilag tugnaw. Pag man na to video-video, mga tats, wala man ta kakaon silang handa diya pero nakainom ta silang bahalina no. Siyempre kay nahuman naman ang tanan, naa jud ni mapapicture, artista gud ta, naunsa day mo.